Morning guys. Ito pala yung sasakyang iniwanan. Hindi siya umandar ng isang buwan. Iwanan ko siya. Ito guys. Naging problema niya, itong dalawang ignition coil, di na siya nagre-response. Tapos yung relay niya, pinalitan na namin. Pati fuse, meron din kami pinalitan. Meron busted. At nagkaroon siya ng check engine din. Yan guys. Kaya ayaw niyang umandar. Bali, kaya nawala yung check engine niya. Itong sensor niya nilinisan. Ito guys. Yan ang nilinisan nila. Kaya nawala yung check engine. Ito nga pala yung mga pinagpalitan niya. Ito yung brand ng binili namin ignition coil. Yan. Parehas din siya ng brand niya sa dati nakalagay. Guys. Yan guys. Ito nga pala yung mga pinagpalitan. Guys, yung mga na, ano. Kaya ito yung socket na pinalitan din namin. Dahil malutong na, oh. Ginawa ko na lang, linagyan ko ng tape yan nung una eh. Ito guys ang mga pinagpalitan ko mga parts na din, mga nasira. Pero ito bumili na ako ng bago. Yung apat pinalitan ko na. Mga sira na. Dapat ganyan siya na ano. Kaso ito malutong na rin eh. Yan. Ito guys yung bago na.
Ayan guys, oh. Bago na siya ngayon, yung socket niya. Apat yung mga pinagpalitan ko. Ayan guys. At papaandarin ko yan kung talagang okay na siya. Ayan guys, maandar na siya. Ngayon nawala na yung check engine niya. Nung di ko siya napapandar, meron siyang check engine eh. Ngayon wala na. Ginawa lang nung nag-check nito at gumawa. Ito guys, nilinisan niya yung sensor niya. Ngayon guys, umaandar na. Umaandar na siya ngayon. Ito guys, yung nilinisan niya, yung sensor niya. Kaya nagkaroon siya ng check engine. Ayan guys, oh, wala na siyang check engine. Hanggang dito na lang po ang aking video. Sana nakatulong yung aking video. Maraming salamat. Thank you for watching. Sana sumubaybay kayo sa aking page.